Pinuna ni Senador Sherwin Gatchalian ang inconsistency ng mga sagot ni Sheila Guo sa pagharap nito sa pagdinig ng Senado. Dahil dyan, ayon kay Gatchalian, masyado pang maaga para sabihin kung pwedeng maging state witness si Sheila. Si Daniel Manalastas sa report.
We have to be very careful with this Guo family, no? Uh, parang ano sila eh, mga professional, uh, parang professional liars and professional swindlers.
Yan ang maanghang na hirit ni Senator Sherwin Gatchalian sa pamilya Guo matapos humarap sa pagdinig ng Senado nitong Martes si Sheila Guo, ang sinasabing kapatid ni dismissed Mayor Alice Guo. Para sa senador, masyadong maaga pa kung didesisyon ang gawing state witness si Sheila, lalo't maraming inconsistency raw sa mga kwento niya.
Ang pananaw ko dyan, uh, kung gagawin siyang state witness, ang gusto natin, uh, magsabi siya ng impormasyon o magsabi siya ng mga nalalaman niya tungkol kay Alice Guo at sa ginagawang hindi magaganda ni Alice Guo. Lalong-lalo na yung relasyon ni Alice Guo sa Pogo.
Pwede rin daw ilipat ang detention facility sa labas ng Senado si Sheila Guo. Matatandaan piniga ng mga senador si Sheila at para kay Gatchalian, maraming butas ang mga salaysay niya.
Pwede rin, no? Kasi hindi hindi naman na uh, iba na nag-detain ng Senado sa ibang uh, uh, ibang uh, kulungan, no? Mm. Ibang jail. Uh, pwede rin 'yun, no? Dahil dito uh, aminado naman tayo, mas komportable, mas mm. ano um, pag hindi pa rin ano, pag hindi pa rin magbibig magko-cooperate o magbibigay ng detalye, pwede siyang makulong makulong sa ibang lugar.
Isa pa sa pinuna ng senador, bakit hindi nagtaka si Sheila nang magkumahog silang umalis ng bansa? Base sa mga kwentong nagpalipat-lipat sila ng mga barko ng pumuslit pa Malaysia.
Uh, never niya tinanong kung anong dahilan, ba't uh, araw yung binyahe nila. Uh, obvious na naman yung answer para sa atin na ginawa nila yung para tumakas. No? Nagkakwento siya, pero kulang-kulang yung kanyang kinakwento.
At kahit pa raw pinipilit ni Sheila na wala siyang kinalaman sa mga negosyo, taliwas naman nito sa mga dokumento.
Siya ay corporate secretary, pumirma siya uh, ilang beses, pumirma rin siya sa uh, audited financial statements bilang treasurer and C F O. Ibig sabihin, sa documents alone, sentro siya sa aktibidad ng Guo family. No? Sentro siya sa negosyo.
Inaasahang magpapatuloy sa susunod na linggo ang pagdinig ng Senado. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.